Okay, good afternoon mga kamukil, no? So yung trabaho natin ngayon, magkakabit tayo ng blinds o double curtain na kung tawagin mga kamukil dito sa aming project. Okay, paano ba magkabit ng ganyan mga kamukil? So ayan, panoorin nyo mabuti. Yan po yung ating blinds o double curtain mga kamukil na kung tawagin. Meron tayong ano dyan, meron tayong lock. Yan, nakikita nyo, dalawa yan kasi side by side ilalagay natin yan. Tapos meron tayong bracket. Ayan. Sa pagpasok naman ng lock mga kamukil, sa pinakadulo lang yan. Tingnan nyo mabuti mga kamukil ha. Itong siya, uh, blinds mga kamukil, meron dalawang klaseng lock nito. Oh, meron din dalawang klase. Pwede rin kayong magpa-customize nito mga kamukil. Uh, depende sa laki ng inyong paglalagyan. Kaso lang mas mahal, no? Oh, kapag City Hardware to mga kamukil, mahal to bibilhin. Pero may mga nagbibinta ng ganito na mura, no? O, ayan, napapansin nyo yung paglagay ng lock natin. Ayan lang siya, oh, pinasok ko dyan. Tapos, ito yung uri ng blinds mga kamukil na mahirap ikabit, no? Pwedeng malaglag to kapag wala kang diskarte nito. Yan yung ating bracket. May nakausli kasi yan na ano dyan. Uh, ang tawag nito. Ipapasok nyo dyan sa pinaka uh, butas ng ating uh, lock mga kamukil, yung ating bracket. Ayan, yung bracket natin yun yung madidikit dun sa pinaka wall natin. So meron itong uh, freebies na Torx with screw mga kamukil ha. Ito po ay yung Torx with screw mga kamukil, doon natin magagamit yun sa mga konkreto. Ito kasi sa amin mga kamukil, drywall to, at dyan mismo natin ilalagay siya sa ano, sa pinaka grills ng ating bintana. So ayan, sa pag-align naman yan mga kamukil, kabit nyo lang yung pwedeng aktualan, pwede nyo sukatin rin mga kamukil. Sa akin, ina-actual ko. Yan, ginuguhitan ko yung tapat ng ating bracket para dun natin tatamaan ng eskwala yung ginuhitan natin kanina. So yung bracket naman natin mga kamukil, dyan natin itatapat sa may guhit para eskwala eskwalado yung ating bracket dahil naka-eskwala yung pagguhit natin. O yun po yung distansya ng ating mga lock na nilalagay sa ating uh, blinds mga kamukil. Yan. Pasensyahan nyo na yung ating videographer, baguhan kasi, malikot. Ayan. Tapat lang natin dun sa ginuhitan natin naka-eskwala yung ating bracket, tapos bubutasan natin. May dalawang ano yan mga kamukil, may dalawang paglalagyan ng ating uh, Torx yung ating bracket, no. Merong dalawang butas yan. So sa akin, isa lang yung lalagyan ko kasi naka-rivets naman to. O ganun din sa kabila, bibita, bubutasan din natin mga kamukil. Tapos i-rivets natin yan kasi bakal yan, no? Hindi pwedeng gumamit tayo ng screw dyan. Yan. O, pwede naman tayong gumamit ng screw, yung pang metal talaga, yung black metal screw. Pwede natin gamitin dyan. Kaso lang, medyo marumi siya kapag ka ganun. So sa akin, rivets lang siya mga kamukil, matibay na po yan. Tsaka magaan lang naman tong blinds mga kamukil. Ayan, blinds po kasi, uh, Ano po yan, ginagamit yan sa mga opisina na kung saan medyo makulimlim yung gusto. Tulad ng mga call center, yan po yung madalas ng mga ginagamit. So ayan, sa pagkabit naman yan, may butas yan mga kamukil. Diyan natin ipapasok yung ating bracket sa taas mga kamukil. So yung pag-install talaga yan, walang uh, rivets na ilalagay sa taas yan yung nilalagay ko mga kamukil. Pero madalas kapag hindi natin inalalayan ng rivets ng ganyan, paghila natin dito sa hilaan mga kamukil, ay gusto natin ibaba yung ating blinds, maaaring malaglag yung ating blinds at matamaan ka pa. So ang ginawa ko dyan para iwas disgrasya, inalalayan ko siya ng rivet sa taas mga kamukil. Ayan, tingnan nyo mabuti. O pag magkabit kayo nito mga kamukil, silipin nyo lang sa taas kung saan ipapasok yung ating rivets. May mapapasukan dyan. Ayan, mis, uh, sa lock uh, between bracket mga kamukil, dyan natin yan ipapasok. Ayan, o, para mas matibay. Okay, so yan, natapos ko na. Simple lang mga kamukil, ganito lang. Pero kapag wala kang idea nito, mahihirapan ka talaga. O, yun po yung purpose ng ating blinds. Ayan o, hila-hila, pataas, pababa lang yan mga